Hi mga kauturan Ako gali si Rudel Bacchansila Pag welcome sa akong unang nga vlog Dari sa Youtube Matamis na adlaw sa inyo tanan Ini nga channel Imuo natin na espasyo Para sa mga makabulig na istorya Tips sa kabuhi Espiritual na pagpadayon Kagdam pa Gusto ko i-share ang mga leksyon sa Sabat School. Mga wali, pangamuyo kagbisan simple na advice sa Ado Adlaw. Biskan wala ko experience sa YouTube, pero kabalo ko na may ara gid sang may makabulig. Napulong para sa inyo. Pag, kung gusto ninyo ang mga susunod kong content, palihog i-like, i-subscribe, i-share sa inyo mga abyan magbuligay kita sa pagbalap sa isang paglaong kagkahayag damugid na salamat kagag bless